Seguridad at kaayusan sa Bicolandia. Ito ang sentro ng talakayan sa ginanap na third Quarter Joint Regional Task Force L C A C at Regional Peace and Order Council o R P O C meeting nitong ikapito ng Oktubre sa Camp Colonel Elias Angeles, Pili, Camarines Sur. Dinaluhan ang nasabing pagpupulong ng mga ahensya ng pamahalaan at mga law enforcement agencies sa buong rehiyon kung saan muling tinutukan ang mga usapin patungkol sa mga programang pangkapayapaan at mga programa para sa mga nagbabalik loob na rebelde sa rehiyon. Dagdag pa rito, iprinisinta rin ng ninth Infantry Division ang kasalukuyang threat situation sa Bicol kung saan kinumpirma ng iba pang kalahok ang patuloy na pagbaba ng bilang ng mga kasapi ng C P P N P A, lalong-lalo na sa mga lugar na dati ay makukonsidera na hotspots. Ang patuloy na pagsuko, pagkakasawi sa engkwentro at pagkakaaresto ang ilan sa mga nakikitang dahilan.
Uh, the bottom line of the R P O C is, of course, having this region secured, safe, and stable. And, uh, I hope that sa lahat po ng mga nakita natin kanina ng mga presentations, eh, magkakaroon tayo ng mga panibagong, uh, aksyon at, uh, perspektiba kung ano yung dapat natin gawin as an agency. Kaya let us continue doing our job. Let us continue serving the people. And let us continue to have uh, Bicol region safe, secure, and stable.
Tiniyak din ni Major General Almase na tuloy-tuloy ang pagpapatupad ng mga programa, lalo na ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P, Local Amnesty Program at iba pang mga benepisyo na inilaan para sa mga nagbalik loob na rebelde. Ang naturang regional meeting ay bahagi ng whole of nation approach kung saan ang layunin nito ay patatagin at mas pag-ibayuhin ang mga hakbang upang masugpo ang Communist Terrorist Group at tuluyan ang makamit ang kapayapaan at kaunlaran sa bansa. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.